Hello guys! Suportahan niyo ako sa aking special vlog, ang Fiestag twenty twenty-four dito sa Gamefowl Expo dito sa S M X, Pasay City. Nandito ako sa S M M O A.
Nakapila kami, tapos may pila pa doon. So, madami.
Start tayo sa pagpapakita ko sa inyo mula sa pila hanggang sa opening at saka yung mga pahapyaw ng mga details kung sino at kung mga anong klaseng mga manok yung mga nandito. So for today's vlog, ito yung mga unang scene na amin niratnan doon sa S M X. So let's go, let's enjoy. And syempre, abangan nyo ang aking mga susunod na mga vlog tungkol dito sa Fiestag twenty twenty-four. Enjoy guys!
five hundred, B M E Power Banks, Excellence Poultry and Livestock.
In three, two, one! Once again, I'd like to welcome you all right here, twenty twenty-four. The winning formula! Maraming maraming salamat po sa ating mga butihing guests. Once again, Merchandise tulad ng Salto T-shirt at mga animal products. Kaya pag hinihintay nyo, mag-register na at manalo. Dahil sa Salto, angat sarado, diskarte panalo.
Later on, we're going to have a game called Kapadak Manok sa ating, ayan, people on our variety show this afternoon.
Again, ulitin ko po, tara na dito sa Manalo ay mag-register at for only fifty pesos ay makakasali na po kayo sa aming raffle entry at raffle
Ayan, pwede na po tayo mag-register, ma'am, sir, para po manalo po ng ito pang ating raffle pullet sa ating prizes later on sa ating variety show. Ayan, mag-register na po tayo para po manalo. Ito po ang ating mga prizes po mamaya sa ating variety show, everyone.
Meron na kayong stuff para sa raffle po namin mamaya.
Paano po mag-register? Anong kailangan para mag-register? Ito lang?
Aside from
Sa ating variety show. Ayan.
Good morning naman dyan. Hi sir, good morning. Pwede po ba
Ayan, and of course, mga exciting prizes. Ito po ang ating mga prizes mamaya sa ating variety show. Register lang po tayo, ma'am, sir, para po manalo po ng pullets mamaya sa ating variety show. Ito po yung mga mapapanalunan po natin. Mag-register lang po tayo here in our registration area. Thank you so much.
Subok na subok na magaling number one! Enjoy our booth, visit our booth,
Ayan, mag-register lang po tayo, ma'am, sir. Tsaka po mag-like and share. And we're going to give you a game ticket para po manalo po ng mga pullets mamaya sa ating variety show. Ayan, register lang po tayo, ma'am, sir. And of course, in a worth of three hundred pesos po sa ating mga products, magkakaroon na po tayo ng raffle draw tickets para po sa ating variety show. And freebies po na maa-avail po natin. Balik po kayo, ma'am, sir, mamaya five p m o four p m ang start po ng ating variety show para po purchase three hundred pesos lang po, discounted na lahat po mga products po natin. Pwede po tayo mag-purchase para po magkaroon ng raffle tickets. Ito po yung mapapanalunan natin, ma'am, sir, mamaya. Purchase lang po tayo worth of diretso na po tayo sa discounted na po lahat ng mga products natin here in B M J.
Number one! Of course, once again, we'd like to acknowledge
Ma'am, sir, text mo na lang, di ko marinig. Magkakaroon na tayo ng raffle tickets. At saka dito po sa ating registration, pwede po tayo mag-register. Magkakaroon na po tayo ng instant prizes and freebies. Ayan, later on, we're gonna see you guys sa ating game, Tapa, Nokma, Alright. Ayan, dito po, ma'am, sir, meron po mag-a-assist dito po sa ating pong booth dito po sa ating mga products. Register lang po kayo, ma'am, sir. Ayan.
two hundred pesos of Salto products at affordable souvenir. Kaya tara na at huwag palampasin ang chance niyong manalo ng manok galing sa signature bloodlines ng aming mga alas ng Salto dahil sa Salto, angat sarado, diskarte ng panalo.
Okay, so yung swerte po natin is manggagaling kay Sir um, Roy Bongoyan of Cronesville Game Farm. Yan po yung papalaban natin later.
Ayan, mamaya po sir, balik po kayo ha. five P M po yung ating variety show. Ayan, pwede po kayong manalo po ng pulet.
Once again,
Marami po tayong mapapanalunan. Sir, doon po sa ating booth, ayan, three hundred pesos lang para po sa ating raffle draw mamaya. Thank you so much, ladies and gentlemen.
Uh,
L D I merch at free member natin. And bumili lang kayo ng worth three thousand pesos ay meron na kayong free pullet agad-agad. And please join us on our three days show. And join us on our stage show dyan yan sa likod. Ating main stage. That's day three, August eighteen, at marami kami mga ipamimigay at ipararaffle. Alala nyo, meron tayong